Update sa pamamaril sa San Pablo, Laguna na ibinalita namin kahapon kung saan patay ang target, pati ang gunman na nakaengkwentro ng mga pulis. Tinitingnang motibo sa krimen ng kasong isinampa noon ng biktima laban sa kanyang asawa. Saksi si John Consulta.
Sa CCTV footage na hawak ng Laguna Provincial Police Office, kita ang pagdating ng riding in tandem na suspect sa pamamaril kahapon ng umaga sa San Pablo, Laguna. Pagbaba ng gunman sa motorsiklo, di nahagip sa video, pero umalingawngaw na ang sunod-sunod na putok ng baril at mga sigawan. Patay ang target. Tumakbo pabalik sa motorsiklo ang gunman. Pero hinabol sila ng mga responding police na nataong nandun din sa lugar. Habang tumatakas, pinagbabaril umano ng gunman ang mga pulis na gumanti rin ng putok.
Napansin nila yung mga pulis na sumusunod, no, pinutukan sila doon. And in return, nagdepensa naman po ng ating mga pulis, pinutukan din yung mga riders na ito, yung riding in tandem na ito.
Na-corner nila ang gunman nang mahulog siya sa motorsiklo. Dinala siya sa ospital pero di na umabot ng buhay. Sugatan naman ang kasama niyang rider na nahuli noon sa ospital. Eksklusibo niyang ikinuwento sa amin ang pangyayari.
Madali lang daw, magmamaneho lang daw ako, bibigyan daw niya ako 5,000. May tumawag sa kanya. Sabi, punta na kayo dito. Nandito yung tao. Pero hindi niya sinabing target. Naglabas na ano na, bumaba, naglabas ng baril. Pag ano kami pumutok, nagtingin ko, binabaril na siya nila, sir. Yung umangat na ako, sir. Hinulog ko na po.
Bakit mo siya hinulog, sir?
Ay, hindi ko na po talaga siya ano eh. Hindi ko talaga para siya iligtas ko anong nadalamay na nga ako, kaya inihulog ko na.
May dati ka na raw kaso?
Drugs po ako.
Iniimbestigahan na rin ang motibo sa pagpatay ng gunman sa biktima.
Itong victim ay pupunta sa hearing kasi kinasuhan niya pala ito yung misis niya for adultery. So ito yung isa sa mga anggulo na titignan natin.
Ang gunman na suspect ay mayroon pang involvement sa isang kaso ng 2016, isang pagpatay sa isang barangay captain.
Patuloy ang investigasyon sa krimen. Para sa GMA Integrated News, ako si John Consulta, ang inyong saksi.
Mga kapuso, sama-sama tayo maging saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.